32 in the morning.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita ngayong tanghali. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa ACQ Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong mga News Blaster. Headlines. Headlines. Headlines News Blast.
Tatlong mpox cases kumpirmado sa Sarangani.
Headline.
Marcos Jr. Admin hinikayat na aprubahan na ang dengue vaccine application ng isang Japanese company.
Headline.
Eksperto may payo sa mga magulang ngayong tag-ulan. Vice President Sara Duterte hindi pipilitin ni Baste Duterte na sumali sa PDP-Laban.
Headline.
Dating kongresista na si Arnie Teves sumailalim sa appendectomy.
Headline. Headline.
Sa ating international news, 15 katao nasawi kasunod sa magdamag na pag-atake ng Russia sa Ukraine. At sa ating sports news, Alas Pilipinas Women target ang mataas na ranking sa 2025 Southeast Asian Games.
Headline. Headline.
At sa ating showbiz news, pelikulang Sunshine ni Maris Racal makikita sa dalawang International Film Festival.
Headlines. Headline. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Magandang tanghali, Pilipinas. Araw ngayon ng Miyerkules, June 18, 2025. Ako yung makakasama, Val Divinagracia.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Sa detalye ng mga balita, nagkaroon ng dalawang rockfall events ang Bulkang Mayon sa Albay sa nakalipas na 24 oras. Batay ito sa 5 a.m. update ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, PHIVOLCS, ngayong araw, June 18, 2025. Ang Bulkang Taal sa Batangas ang nagkaroon naman ng dalawang volcanic earthquakes habang nasa 28 volcanic earthquakes na naitala sa Bulkang Kanlaon sa Negros Islands. Samantala, nasa 54 na volcanic earthquakes ang namonitor sa Bulkang Bulusan sa Sorsogon.
Sonshine News Blast.
Kumpirmado ang tatlong kaso ng Mpox sa Alabel, Sarangani. Sa pahayag ng Provincial Health Office, ang unang kaso ay isang 73 years old na babae na mayroon travel history sa Polomolok, South Cotabato. Ang ikalawang kaso ay isang 28 years old na babae na nagkaroon ng travel history sa General Santos City. Ang ikatlong kaso ay isang 37 years old na babae na walang travel history.
Sonshine News Blast.
Hinihikayat ng Scientific Working Group ng Asia Dengue Voice and Action na bilisan na ng Marcos Jr. Admin ang pag-aproba ng isang dengue vaccine application. Ang tinutukoy nito ay ang application mula sa Japanese pharmaceutical company na Takeda. Ayon sa grupo, ang aplikasyon ng Takeda ay 2 taon nang nakapending. Anila, may lisensya na ito sa mahigit 40 na bansa kasama ng Indonesia, Malaysia, Vietnam at Thailand. Aprobado rin ito sa World Health Organization. Sa pag-aaral pa, mas ligtas ang dengue vaccine ng Takeda kumpara sa Dengvaxia ng France.
Sonshine News Blast.
Samantala, pinayuhan ngayon ng isang eksperto ang mga magulang na huwag hayaang lumangoy o maglaro ang kanilang mga anak sa tubig baha. Ayon kay Dr. Edwin Benedicto ng University of Perpetual Help Dalta, delikado na lumusong sa mga tubig baha dahil kontaminado ito ng mga bakterya at kemikal na maaaring mainom ng mga bata. Maliban dito ay madalas ding nakukuha ang sakit na leptospirosis sa mga tubig baha.
Sonshine News Blast.
Supposedly, we should avoid or prevent these children from playing sa mga tubig baha. Kasi it's either accidentally mapainom nila ito and we know that how dirty this water are. Number two, sana lang mga magulang natin, we should advise them not to go into this kind of activity.
Sinabi din ni Dr. Benedicto na maging ang mga tubig ulan ay hindi rin ligtas na inumin.
Sonshine News Blast.
Already contaminated, not only of the bacterial agents, of viral agents, but also of the chemical. So this is very dangerous. In fact, hindi natin ina-advise na inumin yung tubig ulan as of this time.
Samantala, mainam na iwasan din ang direktang pag-inom sa tubig gripo o tap water. Kung iinom man ng mga tubig mula rito ayon sa doktor ay pakuluan na lang ng mabuti.
Sonshine News Blast.
So therefore, sa panahon ngayon, huwag tayong magsabi na the same practice as before that we should follow. Marami na tayong mga distilled water available or even the least, boiling itself is one way to prevent from having this waterborne disease.
Ang tinig ni Dr. Erwin Benedicto or Edwin Benedicto ng University of Perpetual Help Dalta. Madalas na nakukuha ang sakit mula sa pag-inom ng maduming tubig ay ang diarrhea o pagtatae. Batay sa tala ng Department of Health o DOH ay mayroong mahigit 1,000 na kaso ng diarrhea sa bansa mula Enero 1 hanggang kalagitnaan ng buwan ng Pebrero ngayong taon. Karamihan sa mga kaso ay nagmula sa Eastern Visayas.
Sonshine News Blast.
Nasa 7 na ang kabuuang nasugatan sa pag-atake ng Iran sa Israel. Sa summary report na inilabas ng Department of Migrant Workers ng 10 o alas 10 ng gabi nitong June 17, 2025, isa sa mga nasugatan ay kritikal. Isa rin na nasa moderate na estado habang 5 ang discharged na. Nasa 49 na mga Pilipino naman sa Israel ang nawalan ng kanilang tahanan. Sa kabila nito, sa kabutihang palad ay nasa 63 na mga Pilipino na ang nabigyan ng tulong. Sa ngayon ay nasa 150 ng mga Pinoy ang humiling ng repatriation sa Israel, ngunit 26 pa ang kumpirmado at pinoproseso.
Sonshine News Blast.
Sa kaugnay na balita, hindi pa kailangan ang mandatory repatriation ng mga Pilipino sa kabila ng tensyon sa pagitan ng Iran at Israel. Ito ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. nang tanungin kung ipapatupad na ba ang mandatory repatriation. Ayon pa kay Marcos Jr., hinahayaan muna ng pamahalaan ang bawat pamilya na magdesisyon kung uuwi sila o hindi. Gayunpaman, tiniyak ng Pangulo na binabantayan ng pamahalaan ang lahat ng Pilipino na nasa Israel at Iran.
Sonshine News Blast.
Handang sagutin ng Israel ang gastusin sa pagpapagamot ng mga Pilipinong nasugatan sa airstrikes ng Iran. Ayon ito kay Israel Ambassador to the Philippines, Ilan Fluss. Sa huling update mula sa Embahada ng Pilipinas sa Israel, wala pang Pilipino nasawi sa mga pag-atake. Ngunit, 7 katao nga ang nasugatan kabilang ng isa na nasa kritikal na kondisyon.
Sonshine News Blast.
Labis na pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo ibinabala dahil sa Israel-Iran War. Si MJ Mondihar sa report.
Ngayong linggo, tumaas sa 1.80 kada litro ang presyo ng gasolina at diesel, habang 1.50 naman kada litro ang itinaas sa kerosene. Malaking dahilan ng pagtaas ang nagpapatuloy at tumitindi pang giyera sa pagitan ng Israel at Iran sa Middle East. Ayon sa Canada-based economist na si Dr. Michael Batu, hindi pa ito ang tunay na epekto ng giyera sa gitnang silangan sa presyuhan ng langis sa bansa.
Ngayon, Admar, lumalaro ito sa 75, 76 eh. So, inaasahan sa mga darating na araw, papalo ito ng 80.
At kapag ka nangyari yan, eh magkakaroon ito ng direktang epekto sa presyo ng produktong petrolyo naman dyan sa Pilipinas.
Kung susundan ang forecast ni Dr. Batu, posibleng pumalo sa 8 piso kada litro ang dagdag sa presyo ng gasolina. Mahigit 10 piso naman ang inaasahang aumento kada litro ng diesel. Oras nga na tumaas ang presyo ng petrolyo, tiyak ang domino effect nito sa ekonomiya na magdudulot ng pagtaas ng pamasahe, pagmahal ng mga bilihin na tiyak makakaapekto sa serbisyo publiko.
Ang langis, inaangkat natin yan, ano? And petroleum and oil, yan ay ginagamit, no, sa napakaraming industriya sa ating bansa. So magkakaroon talaga yan ng widespread effect sa inflation at magkakaroon talaga yan ng direktang impact sa cost of living dyan sa Pilipinas, Admar.
Babala ni Batu, tataas pa ang forecast na price increase kapag hindi napahupa ang tensyon sa gitnang silangan. Bukod sa supply ng langis sa Middle East, may epekto rin sa presyo ang shipping routes ng mga barkong may kargang produktong petrolyo.
Kasi ang Iran ang nagko-control ng tinatawag nating Strait of Hormuz. At yung Strait of Hormuz na yan, dyan dumadaan ang napakaraming mga oil tankers galing sa Qatar, galing sa Kuwait, no, galing sa Iraq, galing sa Saudi Arabia, dyan dumadaan yan. At kapag ka sinara yan, eh walang dadaan ng iba yung mga tankers, no, na nagdadala niyang produktong petrolyo sa iba't ibang mga bansa, kabilang na ang Pilipinas.
Panawagan ngayon ni Dr. Batu sa gobyerno, iwan muna ang politika at paghandaan ang mas malawak na epekto ng giyera sa gitnang silangan sa ekonomiya ng Pilipinas. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, MJ Mondejar, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Target ngayon ng Department of Energy o DOE na maging electric vehicle ang 5% ng kabuuang bilang ng mga sasakyan sa Pilipinas. Sa panayam sa SMNI News, sinabi ni DOE Officer in Charge Sharon Garin na marami-rami rin naman ang gumagamit ng e-vehicle sa kasalukuyan, kaya umaasa siya madagdagan ang maengganyo nito.
Sonshine News Blast.
Mga at least mga 5% ng vehicles natin. At gusto rin namin sana yung pati yung mga jeep natin, tricycle natin, motor, no? Sana mag-convert na tayo to electric vehicles.
Kung titingnan, ang e-vehicles ay mas murang gamitin kumpara sa gasolina at diesel at mas environment-friendly pa ito. Kaugnay sa usapin ng mga produktong petrolyo, sinabi na rin ni Garin na hindi malaki ang magiging epekto ng gulo sa Israel at Iran pagdating sa supply ng langis sa bansa. 1.5% lang sa mga inaangkat na langis ng bansa ang kinukuha sa Iran. At sa katunayan, maliban sa Middle East ay may iba pang mapagkukunan ng langis tulad ng Estados Unidos at South America, maging sa mga kalapit na bansa sa Asia.
Sonshine News Blast.
Ang part ng Iran is only 1.5%. So 100 na litro, isang litro yung epekto niya.
Bukas naman ang ahensya kung magkakaroon ng pambansang imbakan ng langis ng Pilipinas upang magkaroon ng sapat na reserba sakaling
Aralan ng maayos ng Kongreso, ganyan, dapat legislation.
Si Sharon Garin, Officer in Charge ng DOE.
Sonshine News Blast.
Malapit nang maging available ang mga electric bus na para lang sa mga persons with disability. Sa anunsyo ng Department of Social Welfare and Development o DSWD, nasa 20 units ng electric buses ang inisyal na ilalabas. Ayon sa ahensya, hakbang nila ito upang wakasan na ang diskriminasyon sa mga PWD sa mga pampublikong transportasyon. Kamakailan ay kumalat ang isang video na nasaktan ang isang PWD habang nakasakay sa isang bus.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Time check, 11:44 in the morning.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank. Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.
Muling nagbabalik ang Sonshine News Blast.
DZAR Sonshine Radio.
Report.
Voluntaryong pagdodonate ng dugo binigyan diin sa World Blood Donor Day ng Central Visayas. Si Jim Ray Biosa sa detalye ng balita.
Hinihikayat ng Department of Health Central Visayas Center for Health and Development 7 ang pagsusulong ng boluntaryong pagdodonate ng dugo. Pagtitibayan rin nito ang ugnayan ng mga lokal na donor at mga katuwang na institusyon para matiyak ang ligtas at sapat na supply ng dugo para sa mga pasyenteng nangangailangan. Ayon kay Dr. Mar Carlo Alcotin, Medical Officer 3 ng National Voluntary Blood Services Program sa ilalim ng Non-Communicable Disease Section ng DOH 7 na sa kabila ng kasalukuyang kakulangan ng supply ng dugo sa mga pasilidad pangkalusugan ng Region 7, patuloy pa rin ang kanilang pagbibigay ng serbisyo sa mga pasyenteng nangangailangan ng dugo. Sa paggunita ng World Blood Donor Day nitong nakaraang Hunyo 14 na may temang magbigay ng dugo, magbigay ng pag-asa. Sama-sama tayong magligtas ng buhay. Layunin nito na kilalanin at parangalan ang mga individual na voluntaryong magbibigay ng dugo upang makapagligtas ng buhay, habang hinikayat din ang mas matibay na pakipagtulungan sa mga katuwang gaya ng Philippine Red Cross, mga pribadong ospital at iba pang organisasyon sa kalusugan. Bilang tugon sa pangangailangan ng rehiyon, inanunsyo ng DOH 7 ang gaganaping Blood Donation Drive sa June 20 to 21, 2025 sa Ayala Center, Cebu. Bukas ito para sa mga voluntaryong donor na may edad 16 hanggang 65 taong gulang bilang bahagi ng mas malawak na kampanya ng departamento upang palaganapin ang kamalayan at kultura ng regular na pagdodonate ng dugo. Ayon kay Alcutin, binibigyang diin niya ang mahalagang papel ng kooperasyon mula sa komunidad at ang regular na pagdodonate ng dugo upang mapanatili ang sapat na reserba lalo na sa oras ng pangangailangan. Hinihikayat ng DOH 7 ang publiko na suportahan ang inisyatibong ito at makiisa sa pagtitiyak na laging may nakahandang dugo para sa mga nangangailangan. Mula dito sa Cebu, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Jim Rebiosa, SMNI.
Kapartner News Blast.
Sa ibang balita, ginamit na ng mahigit 800 ng mga paaralan sa buong bansa nitong Lunes, June 16, 2025 ang bagong Senior High School Curriculum. Ang pilot phase na ito ang unang hakbang sa reforma ang gagawin sa K-12 program. Sa plano pa ng Department of Education sa susunod na taon ay ipatutupad na ito sa lahat ng paaralan sa bansa. Sa ilalim ng revised Senior High School Program, pipili na lamang ang mga estudyante sa pagitan ng dalawang strand. Mula sa apat na strands, magiging dalawa na lang ito at ito ang academic track at ang technical vocational track. Mula rin sa kasalukuyang 15 core subjects, babawasan ito sa 5 na lamang. Ang mga asignaturang ito ay ang Effective Communication, General Mathematics, General Science, Life and Career Skills, at Study of History and Philippine Society.
Sonshine News Blast.
Hindi dapat ikinukumpara ni General Nicolas Torre III ng Philippine National Police ang kanyang sarili kay Senator Bato de la Rosa. Ayon ito kay Davao City Vice Mayor-elect Baste Duterte bilang tugon sa sinabi ni Torre hinggil sa pagiging hepe ng pulis noon ni Senator Bato kahit one-star general lang siya. Sa paliwanag ni Baste, maganda ang intensyon bakit nilagay sa pwesto si Senator Bato kumpara kay Torre na two-star general nga pero ginagamit naman ang kapangyarihan sa hindi tama. Matatandaan nilagay ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pwesto bilang kauna-unahan niyang PNP chief si Senator Bato para maging katuwang sa kampanya kontra ilegal na droga. Sa kasalukuyang administrasyon, ayon kay Baste, nilagay naman si Torre para kalabanin ang sinumang sumusuporta kontra ilegal na droga.
Sonshine News Blast.
While he compares himself to Bato, Let me just point out the difference. Si Bato, kung niambak man siya og promotion, it is because it was to fight drugs and criminality. Si Torre, niambak sa position because he is there to persecute those who are against drugs and criminality. So what does that say about this administration? Kulang na lang ingnon nimo, you are promoting drugs and criminality and you are grooming pushers and narco-politicians.
Si Davao City Vice Mayor-elect Baste Duterte. Taon 2018 nang ideklara si Torre bilang persona non grata ng Sangguniang Panlungsod ng Calbayog City, Samar. Ito ay dahil sa pagiging partisan niya sa isang political party at bigo pang pababain ng kriminalidad sa lugar. Noong August 2024 naman na mangyari ang ilegal na pagkubkob ng libo-libong mga pulis sa pangunguna ni Torre sa compound ng religious group na The Kingdom of Jesus Christ sa Davao City para lang hanapin ang isang tao. Si Torre rin ang nanguna sa ilegal na pag-aresto kay FPRRD noong March na sapilitan dinala sa The Hague, Netherlands kaugnay ng kasong crime against humanity.
Sonshine News Blast.
Hindi pipilitin ni Davao City Vice Mayor-elect Baste Duterte ang kanyang kapatid na si Vice President Sara Duterte na maging miyembro ng PDP-Laban. Binigyan diin niya na sa kanilang pamilya, iba-iba talaga ang kanilang direksyon at plataporma kung pag-uusapan ang politika.
Sonshine News Blast.
I do not know. We're very different when it comes to, she's my sister, lahi na among pagkaigsuon niya, lahi ang politika gid sa mua, kay say magbangga gid mi. So it's the same with sa akong amahan siya o any other else sa among pamilya nga nas politika. So we have our own directions and platforms when it comes to politics. So I cannot, di na ko gusto masumbagan ko.
Nauna na rin pinaliwanag ni VP Sara ang kanyang desisyon na huwag sumali sa PDP-Laban. Ito ay kahit pa ang kanyang nakababatang kapatid na si Baste ang papalit bilang temporary president ng partido. Aniya, mas pipiliin niyang maging single ngunit handang makihalubilo sa anumang partido. Sa pahayag nga ng PDP-Laban nitong June 16, 2025, nag-leave si Senator Robinhood Padilla bilang president ng partido upang bigyang prioridad ang kanyang tungkulin bilang mambabatas sa 20th Congress. Samantala, ibinahagi ni Baste na nasa magandang kalagayan ang kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Batay ito sa kanya nakita nang bisitahin ng ama kamakailan sa detention facility ng International Criminal Court sa The Hague, Netherlands.
Sonshine News Blast.
I think he's better. I truly believe he is better there. Ang diferensya lang, medyo nag-lose siya weight yun.
Namayat jud siya, payat jud kaayo.
Or basi dugay lang ako sa nakita, pero nabaguhan ko ba, ana. Pero, mayat siya. Pero it could be a good thing nga namayat po siya, kay basig sa iyang edad, dili po, wala ko kabalo eh. I am not a doctor, wala po eh, kanang mga recent mga assessment na nadunggan nako. But, kanang, when I talk to him, I think he's okay.
Si Davao City Vice Mayor-elect Baste Duterte.
Sonshine News Blast.
Posibleng hindi na makabibisita muli kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague, Netherlands si Davao City Vice Mayor-elect Baste Duterte. Anya, siya ang naiiwan tagabantay sa Davao City kung kaya't hindi siya gaanong aalis ng bansa. Hahayaan niya na lang ang kanyang ibang mga kapatid at kamag-anak na bumisita doon sa kanyang ama na kasalukuyan pa rin nakadetain sa pasilidad ng International Criminal Court o ICC. Kung magkakaroon man anya siya ng pagkakataon muli na mabisita ang ama ay posible sa ibang bansa na. Tinutukoy nito ang bansa na handang tumanggap kay FPRRD sakaling mapagbigyan ang hiling nito na interim release o pansamantalang paglaya. Kaugnay nito, may mensahe si Baste sa bansa na handang tumanggap sa kanyang ama.
Sonshine News Blast.
Thank you in advance for accepting my father, if ever that will happen. But still, kung wala man, since kung nisugot na ka, I will not forget this.
Si Davao City Vice Mayor-elect Baste Duterte.
Sonshine News Blast.
Matagumpay na sumailalim sa appendectomy si dating Negros Oriental Congressman Arnie Teves Jr. ngayong araw, June 18, 2025. Sa pahayag ni Attorney Ferdinand Topacio, isinagawa ang operasyon sa isang pampublikong ospital matapos ireklamo ni Teves ang matinding pananakit ng tiyan nitong Martes, June 17. Ang appendectomy ay isang operasyon upang alisin ang namamagang appendix bago ito pumutok dahil maaaring magdulot ito ng mas seryosong komplikasyon.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. International News Blast.
Sa ating international news, nasawi ang 15 katao matapos ang isang magdamag na pag-atake ng Russia sa Kiev, Ukraine. Ayon kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky nitong Martes, June 17, 2025, nasugatan ng nasa 177 na iba pa sa naturang pag-atake. Tinatayang 150 residential buildings naman ang napinsala sa Kiev. Sa isang post, nasa 440 drones at 32 missiles ang ginamit para sa naturang magdamag na pag-atake.
Sports News Blast.
Target ng Alas Pilipinas Women na makakuha ng mataas na ranking sa magiging 33rd edition ng Southeast Asian Games sa Thailand. Inspirasyon nila ang silver medal na nakuha nila sa katatapos lang ng Asian Volleyball Confederation o AVC Nations Cup. Ang SEA Games ngayong taon ay gaganapin mula December 9 hanggang 20, 2025. Inaasahang mga bansa tulad ng Vietnam, Indonesia at Thailand ay makasungkit ng medalya sa naturang event.
Showbiz News Blast.
Magiging tampok ang pelikulang Sunshine ni Maris Racal sa dalawang international film festivals. Sa anunsyo, magkakaroon ito ng screening sa Taipei Film Festival at New York Asian Film Festival. Partikular na sa June 21, 23 at 28 sa Taiwan. Nauna itong nagkaroon ng screening sa Palm Springs International Film Festival sa California, USA noong Abril.
Nanalo na ng Crystal Bear for Best Film sa 75th Berlin International Film Festival. Ang kwento ng Sunshine na pinagbidahan ni Maris ay nakasentro sa isang batang gymnast na nabuntis sa mismong linggo ng national team tryouts.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
In 1 John 4:16, and we have known and believed the love that God hath to us. God is love, and he that dwelleth in love dwelleth in God, and God in him. Nalalaman natin tayo iniibig ng Diyos at lubos tayo nanalig sa katotohanan ito. Ang Diyos ay pag-ibig. Ang nagpapatuloy sa pag-ibig ay nananatili sa Diyos, at ang Diyos ay nananatili naman sa Kanya.
Sunshine News Blast.
Inyo natunghayan ang balitaan ngayong tanghali ng Miyerkules, June 18, 2025. Sa ngalan ng buong pwersa ng DZAR 1026 SMNI Radio ng SMNI News, ako yung naging tagapagbalita, Valdivina Gracia, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng DZAR 1026 Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank! Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.